One, two, three! One, two, three!
Tali na ano.
Lagsak na nga eh!
Sige, papasok ko ito.
Sige, lahat na kayo. Doon na lang kayo lahat.
Hindi, sige.
Pataas.
Sige, ang ayun nyo.
Hold up.
Alam po talaga kung hindi ko
So ayun sa mga chillax, nandito tayo sa bahay nila.
Dito kami sa barangay Mervin ngayon.
Oh.
Puro kami baha.
Sige, Lindo.
Ang lamig!
Anong pakiramdam mo nung naka, ano, gabi?
Ang lakas mo ng hangin!
Happy, doon ka lang.
Tinatangay yung bubong namin, tinali ako na lang alambre. Ngayon na, basang-basa ako. Oh. Hiniginaw pa ako. <laughs> Ano sila?
So, anong, mayroon ba mga ano sa cart?
Wala. Doon, nagpuputol ng mga puno ng ano kay Mito.
Punta natin mga tropa doon sa baba. Ay, mga tropa natin.
Doon yung ano.
Ang daming ano, dami na putol na ano.
Video mo sila doon kanina pa eh. Hi! Kahit bagyo ka!
Uy, tagbaha pala dito. Kamusta tayo dyan mga tropa?
Wala eh. Talagang binagyo tayo ngayon eh.
Grabe na punta. Bumagsak pala. Ano pakiramdam nung ano, kagabi?
Sarap. Masarap. Parang nasa ibang bansa. Sobrang lamig.
Ayan na nga, oh, ito.
Oh, dito kami. Sa bahay ng aming ano, natangkal ng puno.
<laughs> Nakatulog ba kayo na ma Nakatulog ba kayo na maayos?
Ay, hindi. Lakas ng hangin.
Kaya, alas singko na ako nakatulog.
Tulong na darating dyan.
Nakat nakatumba pala sa ano, no? Sa may bubungan.
Ay, hala, dito pala si Kuya Long. Kala namin nasa manggahan ka.
Ingay mo naman.
Hi.
Nakatulog, nakatulog, nakatulog ka ba?
Hindi nga eh. Ang ingay kasi ng bubong.
Kalampag ng kalampag, you know?
Oo. Who's this? Uncle Meng Meng?
Yung puno na ano, nabungkal, oh. Grabe laki ng inangat niya, oh.
Imbestigahan mo si ano, Tita Linda, yung ano.
Doon, no?
Ano mo si Tita Linda, yung ano mo.
<laughs>
Ano mo siya? Ano masasabi?
Ano pre, may pambulalaw ka na. Sana may bumuhos na tulong. <laughs>
Wala, pinatay mo. Kaya nga,
Dito kami mga ano, yung mga audience impact. <laughs> Taga-cheer ng mga bayani. Sana may dumagsang tulong. Hirap talaga pag may bagyo, lalo na pag malakas yung hangin. Okay lang sana pag ano eh. Maulan-ulan lang eh. Trip si Mayora. <laughs>
Yes! Courtesy of Tita Linda.
Yes.
Tama na.
Grabe, ang dami sabaw oh.
Mamaya naman kainan. Boodle fight by sabaw. <laughs>
<laughs>
Pwede na.
Sa, sa baha.
Baha ka lang, pamilya Duterte to.
Sinabi ba yan?
<laughs> Bagyo ka lang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Palamigin mo na.
<laughs> Si ang gangkulan mo yung taga, ano, rena ng ta- rena ng takal.
Ano na to? Kaya nga, meron na yan. <laughs>
Lima-lima lang ha, lima-lima lang.
Ang sabi ko, sa ilalim yun eh.
Sabaw, masarap dyan. Tama na yun.
Kamusta kayo, Mel? Yung ano natin, yung kagabi. Yung natumbayan, di ba kayo, ano, kinabahan, natakot?
Nagtakbo ang mga bata.
Ano yung odong?
Yung mga yero, nilipad, nilipad sa kabila.
Ang, na, ang, ang nakakaawa si ano eh. Buti, awa ng Diyos hindi siya na nag-disgrasya.
Sino to?
Si asawa ni, ano, Charmaine.
Ah, oo nga.
Di ba?
Nanganak na, nanganak na si Charmaine. Ulysses, ikaw ba yun?
Magandang pangalan, Ulysses.
Dapat Ulysses na anak ni siya eh.
Oo, oh, kagabi. Kalakasan pa naman ang hangin.
Mm.
Nagmotor lang sila.
Ha? Sabi niyo kasi sabaw lang.
So, sobrang lamig, nandito kami kumakain muna. Nagpasopa si Mayora.
Yes, kay Tita Linda yan, di yan sa atin.
<laughs> Kay Ate Linda pala, salamat Ate Linda.
May food pa mamaya, may food.
So sana, ano, may dumagsang tulong.
Baka naman, kalampag, kahit lima, dalawang kilong bigas lang.
Yeah. Sarap. Ang sarap ng sopas.
Para lang si Pindoy.
Baka papunta sa'yo, Doy.
Hindi, hilahin ako. Naka-P P E pa yan.
Malalim na yan, Doy.
Safe lang, safe. Safe yan, safe yan. Pag ano dapat pala, Kuya Long, kasi pag pag ano matatamaan siya. Uy, baka meron mga po matutulis na bagay dyan. Eng! One, two, three, pila!
One.
One, two, three, bilang.
One, one, two, three.
Makuha.
Tumba tayo lahat dito.
Ayan po, nahirapan na po.
Ito.
Huwag niyo, persa yung magbilang kayo na kanya-kanyang hila.
Okay. Hey, teka lang, teka lang, teka lang.
Gumagalaw na.
Isa, isa, dalawa, tatlo. Gumagalaw na yung puno.
Pa rin, matigas pa rin. Ayun na, ayun na, gumagalaw na.
Gumagalaw na yung puno eh.
Gumagalaw na yung puno.
Mga bobo!
Baka yung puno yung mahatak yan eh.
Natanggal yung puno na.
Baka yung puno yung mahatak yan eh. Ayun na. Isa, tatlo.
Ayun na, gumagalaw na.
Gumagalaw na ulit. Dalawa. Sabay-sabay kasi tayo.
<laughs> Kamusta, Ambot?
Okay naman, I'm feeling happy.
Kamusta dun sa lugar nyo?
Sobrang okay, charot. Ang dami, dami magsak na yero. Online.
So, ayan po si Ambot na tatakbo daw siya ng S K chairman. <laughs>
Uy, ano, kumain na tayo ng mangga. Ay, no, ay magandang gawin.
Magi ba, Magi?
Magi.
<laughs>
True.
Hala?
Depende mo ah.
<laughs> Ayos ah. Gel, ano masasabi mo?
Yan talaga.
<laughs>
Ganito kaya ako, tita, pati nakamas ako.
Ayan po, ang daming audience. Sa
Kasi sa iya.
natumbang puno. Ang laki ng buwan na ano, lupa.
Kasi pag ano, pag nagbiyahe kami.
Safe ka pa. Kasi meron pang ano yan.
Well,
Ah. Meron pong alien, may, may dum- dumating pong alien.
hello, basta. Yes! Dali pa may pagkaleta!
<laughs>
Hindi naman ako nakikita eh.
<laughs>
Hindi ako kilala dyan.
Dami ah. One.
Ah.
Sino yun?
Dali mo daw.
Dami, puro meron lang kami.
Dito ka sa may hagdan,
Ginagawa mo. Bakit ganito siya kayo?
Ito sa'yo, gusto mo?
Ayan, sukat mo. Alam mo, binabad ko yan sa disinfect.
Pang ano yan ah, pang ano?
Hindi ka pang pang swab.
P P E?
Oo.
Tignan mo, yung dami.
Inuwi ko yan eh.
Yeah.
<laughs>
Hindi nga, masa, maano to. Pag nagbabiyahe, hanap kami ng hanap ng kapote, meron pala dito.
Meron ako gamputi.
Ay, wag na, maano yun, mahirap yun, labhan.
Yan maganda. Kaya nga kinuha ko yan eh.
Ang ganda yan pang ano, pang salubungan sa ano talaga. Sa ulan pag nakabiyahe. <laughs> Kaso nga ano, parang <laughs> parang parang, parang ang alien.
Nangyari ko ba?
<laughs>
Akin na yan, tutupiin ko, sa akin na yan.
Ayan lang, may
Diba, safety pa. Hindi ka talaga mababasa.
may tao pa sa taas eh.
Oo nga. Alam mo sa S M magkano yan?
Interviewin ka namin, madam.
<laughs>
Interviewin ka namin. <laughs>
Idoy!
So ayan, simula. Anong oras kayo nagsimula dito to?
Ano pa, madaling araw pa, madilim-dilim pa eh.
Oo.
Oo.
Tapos anong oras na ngayon?
Ano na, oras na ba? Pang-anim na araw na nga namin dito. Pang ah, ngayon, pang-anim na.
Kagawad, magpamerienda ka ba?
Yun na, may kagawad pala tayo dumating eh.
Kagawad! Ano na? Baka dumaplis yung itak nyo ah. Teka, mag-ano tayo ng kahoy pang ano.
Ya, marupok na ito. Eh, no, yung mga ano.
Ito, ito.
Yeah.
Demi, mahirap yan. May pambarya ba tayo dyan?
Oh. Yeah, oy.
<laughs>
Salamat.
Maynila. Sige, tara, dito lang.
Tayo.
Lahat, lahat dito, lahat.
Okay, oh.
Huwag na hawak.
Sa dalawa, apat, lima.
<coughs>
Hindi kaya dito. Isa, one, two, three.
Wala.
Hindi kaya dyan.
Kabila talaga.
Sige, angat na.
Hindi, tama yan. Paputol mo na kay Don Don siya. Mama, hindi.
Eh, kaya-kaya ko na, oo.
Ay.
Hindi, putol na, oh. May...
Yan, yan, angat mo to. Dalawa tayo dyan to.
Sige, sige, takin nyo ron, takin nyo ron.
Mama, pa ulit si Don Don, oh.
Hindi na kayo kailangan, umuwi na kayo, umuwi na kayo. Dito, dito. Takin nyo dyan, pag ano, takin nyo.
Yan, yan, yan.
<laughs>
Oh, oh,
Dito ka na eh. Bay, ipasok mo yung kalso doy, ha.
one.
Yan, Toy, Toy, yan, oh, isa.
Oh,
Ito, isa. Yan, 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 yan.
dalawa.
Yun!
One, two, three. Oh, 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 oh.
Balik ka dumulas na.
Oh, tulak. Tulak mo eh. Oh, yeah, dito. Oh, pangalan doon din ito.
Ge, ge.
One, two, three.
Yun!
Oh, one, two, three. Pasok, pasok. One, two, three. Pasok. Dito, isang kalso pa dito.
Kalso pa nito.
Stop. Ay, tabi mo, ito na ang kasagutan sa amin.
Ah, puta, M L pa.
Ayan na. Nakabuwal ka na sa amin, hayop.
So, ayan po sila. Talagang gumagawa ng paraan para mabuwal na tong puno na to. Sa dami na nilang nagtulong-tulong, hindi pa rin nabubuwal.
Dito daw, oh, sa Pintoy, request lang.
Hindi mo yan.
Hindi kayo ng bato sa ano.
U P yan!
Yan.
Dito daw to.
Dito.
Kasi natak na rito, na kaya na
Sige, pantakan niyo yan ha.
Ayaw.
rito dito eh.
Ayaw.
<laughs> Sabi, sabi pre, ano, kasigutan.
Oh, ayun oh, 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 oh.
Ayaw. Oo. Oo, pumunta ka na. Hila, hila na lang.
<laughs> Doon na lang kayo lahat.
Ay, ito, tutok, tutok na yan. Tara, hila, hila, hila.
Doon, mamaya na doon. Ge, ge. Ge, uno.
Isa, dalawa, tatlo. Ano? Isa! Isa!
Ikaw lang po.
Este, dapat dito tayo dapat, oh. Oh, kaya nga.
Komedyante kasi itong dalawang to eh.
Ah, pataas tayo. Bag mo.
Isa, dalawa, tatlo! Isa, dalawa, tatlo! Isa, dalawa, tatlo! Isa, dalawa, tatlo!
Isa na.
Dito kay Pintoy, kay Pintoy, wala.
Hey!
Yun!
Yan, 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 yan.
Ay, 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 ay.
Isa, dalawa, tatlo.
Diba tayo
Saan na? Wala. Oh.
Magbayanihan tayo.
Tumulong. Dapat yung tutulong na yung vlogger dito. Okay. Ito na yung vlogger. Oh, one, two, three. Tira. One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Tali na ano.
Lagsak na nga eh.
Sige, papasok ko Eh, lahat na kaya, doon na lang kaya lahat.
Dito lang. One, two. One, two.
Sakay dito, sakay
One, two. One, two. Three.
Yay!
Sabi sa inyo eh, ako lang yung eh.
Mana na.
Ako lang pala inaantay, parang bubuhay na to eh.
Nako, ilalagay yung nandyan siya.
Ang ano, pasa.
Joe, huwag mo tikat sa edit ah.
Kaya talaga, pag nagbayanihan talaga, tulong-tulong, ang laki ng trabaho nagagawa. Diba to?
Kagawad! Anong masabi mo, kagawad?
Ah, tuwa mo yung ano, kagawad natin.
Naliligo eh.
Eh, no, tumba mo yun.
Yes!
Pass muna ako, pass.
Ayan po.
Ano ka kabilin?
Mula umaga hanggang ngayon.
Nabasa mo ba?
Alas tres, ang hapon.
Tayo, tayo.
Oy, diretso yung cellphone ah.
Tayo, tayo.
Sige, tayo. Ito nagsuggest eh.
Dumi-dumi ka na rin lang eh.
Tapos na rin lang ng tito yung konti-konti.
O pa!
Yan. Ganda ng design ah.
Nakapaa, parang paa.
Hindi, maganda nga eh. Yung kayo dyan.
Parang
Trapal. Ayun. To. Ano yan?
Ako dito ah.
Nakatayo.
Tulak mo ah. One, two, three.
What's up mga chillax? Uh, thank you nga pala sa mga susubaybay na itong vlog na to. At andito yung may-ari ng ano ah uh, nung puno kung saan kami nagbayanihan para matulungan namin si Kuya Mel sa kanyang puno. So, maraming salamat sa tropa. Kaway-kaway mga tropa! <laughs> So, maraming salamat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe mo na yan at pindutin mo na yung notification bell para lagi ka updated sa aking mga vlogs at videos. So, nandito si Kuya Mel para uh, samahan namin siya sa kanyang ano. Ano masasabi mo, Kuya Mel?
Salamat sa lahat, Diyos.
Salamat. Thank you sa tropa.
Thank you sa tropa.
Uh.
Di narinig eh.
Thank you, thank you, thank you sa tropa.
Thank you sa tropa. Yun. At yun, kahit papaano eh natulungan natin si Kuya Mel sa kanyang ano uh, puno na
Tumama sa kanyang bahay.
Tumama sa kanyang bahay.
Si Frosty.
So, ito lang ang masasabi namin. Napakatagal na yung puno na yan. Ngayon lang, sa bagyong ano, bagyong Ulysses lang ang nakadali.
Yun lang.
<laughs> Salamat! Bye-bye!